Suggested retail price sa karneng baboy dapat ipatupad sa kabila ng mababang farm gate price nito ayon sa isang kongresista. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Hiniling ni Congressman Nicanor Briones sa Pork Producers Federation of the Philippines Chairman at AGAP Party List Representative sa Department of Trade and Industry na dapat suriin ang sobrang presyo ng mga produktong baboy. Ito ay sa kabila ng mababang farm gate price ng baboy na nasa dalawang daang piso lamang kada kilo.
Hindi dapat ganun ang tamang presyo. Pagkat kung ang pagbabasihan mo ay yung farm gate price, nasa two hundred pesos pa lang naman. Dapat dyan, dadagdagan na sa trader saka sa retailer, kahit sixty pesos kada kilo. So aabot ng one hundred twenty pesos plus two hundred, uh, ito dapat pinakamataas mo ng presyo sa kasim o laman sa palengke dito sa Metro Manila ay three hundred twenty pesos.
So dapat Dagdag pa ni Congressman Briones, bagamat mas mahal ang liempo, naglalaro lamang ang presyo nito sa tatlong daan at limampung piso sa mga pamilihan sa Metro Manila. Ha?
Ngayon naman eh, liempo, sadya namang mas mataas yan, pero dapat mga three fifty, maximum three seventy. Yan ang dapat na presyo ng liempo kasi mabenta yan eh, paboritong bilhin ng namamalengke.
Yes. Mm.
Mas mahal yan talaga mulat sa pool.
Sa panayam ng D W I Z, iminungkahi ni Congressman Briones na magtakda ng suggested retail price sa presyo ng kada kilo ng baboy sa mga palengke upang magkaroon ng gabay ang mga mamimili sa gitna nga ng tumataas na presyo ng mga pangunahing bilihin.
Pwede mo namang isuggest sa uh, lagyan ng S R P ang mga palengke o sabihin na ang dapat na presyo ganito para alam ng ating mamimili.
Aha. Yan, oo, oo.
Ayan, alam, uh, ang pwedeng makagawa niyan ay siyempre yung D T I at saka ang Department of Agriculture. Gusto rin namin na hindi naman napakamahal ang pagbebenta ng karneng baboy para mas mabilis maubos.
Yan ang tinig ni Congressman Nicanor Briones, Pork Producers Federation of the Philippines Chairman at AGAP Party List Representative sa panayam ng programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw twenty-three at D W I Z mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas dose hanggang alauna ng tanghali. Yan ang aking news scoop. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.